Hello! Maluto ako sa butter chicken or chicken masala. Chicken masala. mag ka ko sa sibuyas, garlic. Dapat pa brown up. Tapos, black pepper, salt, and then, hot chili. Tamay so, lang hot chili para makahang. y then chicken masala, ¿dónde está the chicken masala? Chicken masala, chicken masala, uh, and spicy uh -huh. de de dapat ang mantika na ito, nagisa na ng butter, butter. Para nami siya, nami ialasa. Um, na okay, dinner naman daw sa mga masabat. Kaya may nagabantay na sa ila subo Hindi na ako makabantay sa ila. Maluto-luto na lang ako. Tapos, mas gusto ko pa magluto-luto kaysa magbantay sa ila